Hello guys, ito po yung video na pauwi na kami. Pabalik na kami ng Cebu. Ito po, matagumpay yung aming journey sa Hilantagaan. Thankful talaga kami kay Lord na nakabalik sa dalampasigan ng Cebu mainland. Yun, safety yung biyahe namin.
Okay. Tingin. King. Uwi na kami. Thank you.
Thank you. Bye-bye. Elysium.
Elysium. Elysium. Dili na wangwang. Oh. Sabi ka ha, may plaster ka lang daan sa iyong mga kay pakialam.
Natugnawan siya, kailangan na painit.
Dili to to. Ay, galing na.
Was not that my soul could depend. My soul cries out for your presence.
Tingnan nyo guys, cute-cute pa diha. Pasensya na mo. Ayan po.
For your presence.
Pagawas namo sa Hilantagaan, yung in between ng Gibitngil, medyo maalon na siya pero hindi naman ganun kalalaki. Nag-enjoy kami din sa biyahe namin.
In His name I find the peace I seek. In His name I find. In His name I find. In His name I find the joy I seek.
Salamat, Lord.
I've searched many years on end.
So na siya,
There was no that my soul could depend.
Yeah, salamat, Lord.
For your presence.
Yay! Ah, kuha man dahil siyang bag.
Basa ang tikod ra.
Abot na jud ni.
Bye! Yay! Salamat! Yeah! Di may mabasa. Kaya mag
Mura ka na ba ko?
Amping. Ah, finally, natapos ang mission. <laughs> Yes. Uy, pasura mi. Tarong.
From the chain that
Na.
I am calm, waiting for the kingdom come. In your presence I am free.
Dako kayo.
Oh, sige na, Day. Oh.
Dako ka. Dako.
Pagdating po namin sa Danao, ito po, bumaba kami kasi kakain kaya nagugutom na ang lahat. Salamat kay Lord sa provision. Salamat kay Lord sa kay Pastor Jovel. Yan po, dito kami naghapunan. At dala-dala din namin yung baon namin galing Hilantagaan. Salamat kay Pastor Ais at Pastor Dexter na pinadalhan kami ng masarap na ulam, baon namin panghapunan. So dito po kami kumain. Yan po yung mga itsura na gutom. Busog na yan. Kasi na kumain na. Yan po. At saka yung mga picture-picture na yan. Nagpicture kami sa Elysium Beach Resort bago umalis. Yan po yung grupo. So, tuwang-tuwa. Ang saya po. Oh, ito, picture naming dalawa nila Kai. Yan po.